Hello everyone and welcome back to our channel. Mga kabondat, napakatagal natin hindi nagkita, mga kabondat naman. Sobrang miss ko na kayo. Sobra talaga. Well anyway, nandito na po tayo sa Al Khobar. By the way, just for your information, wala na po tayo sa Riyadh. Napulo po tayo ron at kailangan ng manpower. Well, same procedure, same responsibilities, at samahan niyo ako para makita niyo naman kung paano. Nga pala, yung mga naghahanap dyan ng hanap buhay, eh pues magsikilos na kayo. Ano pang hinihintay nyo? Apply na. May 30, may 40, may 50 dito. Baka makachamba kayo. Minsan may budol pa.
Oh shit! Oh shit!
Diba? Simple mga kabondat. Ligpitin lang natin o lilipitin ko lang yung pinagkainan, lilinisan at magse-set up ulit. Nga pala, hindi natin pwedeng kunan yung mga customers pagka kumakain.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Respect, eka nga. So ayan, pass out lang, simple, linis, ligpit, set up. At maya-maya lang, madilim na, malapit na mag-uwian. Diba? Kasasabi ko lang. Sa part na ito, nagliligpit na rin kami kasi meron kaming table from outside na kailangan ipasok for every day. Tapos ito, basura naman. Napakasimple for an OFW to work in hospitality. Sa part na ito, sabi ng aking mga kasamahan na medyo bagalan ko daw yung video kasi gusto nilang makita ang kanilang mga face lock sa camera. Well, shout out sa aking manager na si Mr. Edison, siya yan, ang naka-jacket ng black. Pogi, di ba? <laughs> At ito namang isa, si Randy. Napakaganda ka, alam mo, Koreana. Ilang sandali pa, basura naman ang hahawakan natin. Samahan niyo ako at pakitulungan at siguradong mabigat ito. Ayan, kita niyo naman kung gaano kalaki ang container na tinatapon natin every night. Di lang isa yan, dalawa pa. So meron tayong typical place para magtapon ng basura, hindi lang basta-basta kung nilalagay kung saan. Iba rito sa ibang bansa. Everything that you make mistake, there will be subject to fine.
Oh shit! Oh shit!
Ayan. Not just one, but two containers. Ang lakas pa ni Kabondat to. But anyway, I'm just pretending mga guys. Talaga namang mabigat at masakit sa balakang. Ginagawa ko lang to for the views. Tara, balik na tayo. Tingnan natin kung hindi sumakit ang iyong balakang. O ano, ha? But anyway, thank you mga kabondat sa inyong pagsama sa maikling kwento ng ating hanap buhay. Tayo magpapaalam na at maraming salamat. So paano mga kabondat? Ayun na nga, uwi na.